Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit, nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to. Napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. Una kong nakilala si Undersecretary ah, Roberto Bernardo. Nag-promote siya ah, hanggang Undersecretary. Si Usec Bernardo ang tumulong sa akin para maitalaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First D O noong twenty nineteen, panahon ng Secretary ng D P W H si Secretary Mark Villar. Taong twenty twenty-two, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking D O si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay twenty-five percent para sa proponent. Uh, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent, ikaw na bahala. Sinabi ko kay Usec Bernardo, sige po boss. Kaya po imbis na twenty-five, eh, naging thirty ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lum-, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto. Ang total po ay three hundred, ah, million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U A twenty twenty-four na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa twenty-five hanggang thirty percent. Noong taong twenty twenty-five ay may kabuuang halaga na two point five five billion ang naipababa ni Usec Bernardo sa aking D O. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling twenty-five percent sa kabuuang halaga ng pondo na naibaba ni Usec Bernardo sa aking D O. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Ah, taong twenty twenty-two, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, kakahalaga ng one point five B. Sa halagang one point five B ay six hundred million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo.
Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na one hundred fifty million na proponent. Dahil, it, dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng twenty twenty-three, nagkakahalaga ng six hundred million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na twenty-five percent na proponent ay may halaga na one hundred fifty million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang one hundred fifty million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan, na iniwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa pagka, sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa twenty twenty-four budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Usec Bernardo sa pagitan ng alas nuwebe hanggang alas diyes ng gabi. Habang kami naghihintay, tinanong ako ni Usec Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na three fifty-five si S J E. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Usec Bernardo sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yon. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng ten to fifteen minutes, pinasa ko na po ang listahan kay Usec Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na nabanggit. Ito po ay puro, ah, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase three. Dahil may nauna na pong phase one, phase two. Ito po ay pitong project. Meron pong tatlong sixty million, isang forty-five, isang fifty, dalawang forty million na may kabuang three hundred fifty-five. Ang proponent po nito ay twenty-five percent at binigay ko kay Usec Bernardo kasama ang iba pang proponent na mga pondong binaba niya sa akin para sa taong twenty twenty-five. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy. Pangapat, Congressman Elizaldy Co. Noong August twenty o September twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two na nagkakahalaga ng, andito po, one, two, three, four, five, six, anim na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay, ah, five hundred nineteen, ah, million. Ang una po.
Ah, sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong twenty twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million. Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two hundred fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A. twenty twenty-four, five point eight billion sa N E P, sa BICAM five point zero eight four, sa U A three point three oh six. Sa twenty twenty-four, nagkakahalaga po ng total na fourteen billion one ninety. Sa twenty twenty-three, twelve billion. Sa twenty twenty-two, five nineteen. Noong pong twenty twenty-five ay seven billion three hundred eighty-five na lang po sa N E P. Wala na pong kasunod. Ah, sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong twenty twenty-two. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po noong twenty twenty-two. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung twenty percent po na twenty twenty-two ang inaayos po namin doon sa litrato po. Ah, subalit nung taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ay tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy. Habang ang balanse na fifteen percent ay paglabas na po ng G A A, G A A within one to two months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang sampung porsyento binabayad sa kanya matapos lumabas ang G A A at ang balanseng fifteen percent ay binibigay makala-, makalipas ang dalawang buwan mula nang maaprubahan ng G A A. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang U A, ang dalawampu't limang porsyento ay agarang iniipon ko pa't ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ni Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka, stoplight, may gate kakanan, kakaliwa, kakanan. Makikita na po yung bahay. Ah, minsan po, inuutos ko lang po. Minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin ni Cong Zaldy na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging noong twenty twenty hanggang twenty-five, nagbaba si Cong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, five hundred seventy-three million. Tarlac first, twenty twenty-three, one point three fifty. Sa twenty twenty-four, sa U A, one six fifty. Tarlac second, nine hundred twenty-five. Tapos twenty twenty-four, one billion twenty-five. Pampanga, isang, sa twenty twenty-three, one billion one twenty-five. twenty twenty-four, seventy-five million lang po. Ah, wala pong alam yung mga tao doon na D E. Ako lang po ang kausap nila. Ah, hindi po alam nila yun ay kay Cong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearl Star, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearl Star ang kilala ko na M K. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakaalam ko, si M K ay anak ng may-ari ng Pearl Star. Nagkaroon ng pagkakataon noong twenty twenty na lumapit sa akin si M K na Pearl Star na nakiusap na humingi ng listahan para sa pa-, flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalumabas naman po ito sa G A A at U A. Ah, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearl Star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan.
Ang proyektong iginawad sa Pwersa ay pinunduan mula sa National Expenditure Program ah, at papondong itinakda ng Bicameral Conference ayon po sa record. Ah, ito pa po, meron pong twenty twenty-two, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong twenty twenty-three, nakapagbaba po siya sa U A ng five hundred million. twenty twenty-four, four hundred million. twenty twenty-five, five hundred million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Comm Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, ah, former Congressman Mitch Kaayon Uy, noong taong twenty twenty-one, nakilala ko sa isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay uh, Yusek pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking D O. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Unang taong twenty twenty-two, nakapagbaba ng halagang four hundred eleven million sa G A A si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na ten percent lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan. Noong ikaapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Panfilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Cong Zaldy, five hundred nineteen million na may twenty percent proponent noong twenty twenty-two. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Zaldy. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, kasa-, na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng twenty twenty-three na five point seven nine billion na dadalhin namin kay Cong Zaldy na sa aking pagkaalala ay nagkakahalaga ng five hundred seventy-nine bilang ten percent advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulungan sa sinasagawang imbestigasyon sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng mga anomalyang proyekto ng D P W H upang matuluyang panagutin ang lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor.